Nag-decrease yung ano niya. Yung height ng ano, ibig sabihin, nagbago na talaga yung ano. Sa lakas ng impact, dating ganito.
Mm.
Ay ngayon, ganito na lang. Last lumihis. Yung L2, L4 niya. Ayan oh. Tumabingi oh.
Ah.
L2, L4, gumano.
Kaya gumano.
Magkaiba.
Masakit na.
Laki ng nilihis eh oh. Ito, yung shadow na to. Oh. Tingnan mo yung shadow na to. Magmula rito. Hmm?
Kabila na sakit.
Ang problema, mami, hindi kayo pwede sa malalakas na cracking. Dadahan-dahanin natin to.
Mm.
Yung osteopenia, eh no. Osteoporotic. Osteopenia. Yung osteopenia, ganyan, no. Humihina yung ano. Humihina yung mismong buto nyo, mami. Hindi yung osteoporosis, ay yung osteoarthritis. Magkaiba yung sa osteoporosis. Ngayon, tapos degenerative lumbar osteophytosis. Ano ibig sabihin nitong lumbar osteophytosis na to? Ngayon, yung mismong buto mo, punong-puno na ng ano yun, punong-puno na ng bone spar. Ganito. Osteophytes. Siyempre sa edad natin, ilang taon na kayo ngayon, mami?
7.
Kaya pala. Kaya normal na yan, lalabas. Eh, ganyan, oh. Ganyan itsura ng buto nyo. Ngayon, mami, maaaring hindi yan ma-perfect. Maaaring ma-relief lang kayo ng mabawasan yung kirot, pero yung hindi na kasi advisable kayo sa ano eh, sa cracking, o totoo lang. Ang gagawin lang natin, dadayain lang natin, tulak ko lang ng konti para yung nakalihis na buto, hindi na kagaya nung, di ba galing ka na rito?
Mm. Mm.
Hindi na kagaya ng ganun. 72 years old kayo, mas naging aggressive yung mga ano nyo, yung osteophytosis nyo. Anong ibig sabihin ng osteophytosis? Ganyan, no? Bukol-bukol sa vertebral body.
Tapos ito pa masakit dito. Nagkaroon ako ng shoulder ano ito. Yung sa itaas.
Shoulder, frozen shoulder.
Ay ngayon.
72 years old na pala si mami. Mami, sa totoo lang, makakaramdam talaga kayo ng mga pagsakit-sakit ng mga joint.
Mm.
Tapos, nadulas pa kayo. Pag nadulas kasi kayo, siyempre,
Hindi yun sa jeep.
yung yanig nung ganun,
Sa jeep.
Oo nga po. Tapos nung ako'y nagbuhat,
yung yanig nung ganun, no?
Sa jeep ano?
tapos nung ako'y nagbuhat pang gayon, yung pag-gayon ko, lumagutok pa dito.
Lumagutok pa. Yun na yung mga ano eh, sign na aging.
Talagang makakaramdam talaga kayo na ano. Pero, ibibigay ko yung best ko, mami, ha?
Opo. Napaalis lang po yung sakit.
Yan kasi, ma'am, mas nakakaintindi, sabihin na natin ano, ito yung ganito itsura nung ano ni ma'am mo. Ayan, magmula L2, L2 hanggang L4 sa kanya, di ba? Gumano, no?
Nagkiskis na daw yung sabi ni doktor.
Oo, nagkikiskisa na. Kasi lumihis eh. Wala na kasi yung ganito, masyadong manipis na. Masyadong manipis na, tapos, oh, yun pala, sinabi na pala sa inyo.
Yan sabi ni doktor nga. Mm.
Kumbaga, inuulit ko lang para magkaroon kayo ng kaalaman na talagang, kasi hindi nyo, wala kayong ganitong nakita, di ba? Kumbaga, explanation lang. Yan din yun. Kumbaga, makikita nyo na yung anatomy nung, ganyan pala. May mga riba-ribaba pala yung buto. Eh, si Mami, ay 72 years old. Kaya nga yung degenerative na nababasa dyan, sinasabi ko yan, normal lang yun. Okay na yun, huwag yun tanggalin yun. Normal lang yun. Ang pinaka magiging remedy nyo dyan, mami, kahit papano, haplos-haplosin nyo lang yung balakang nyo. Ha? Buti nga kayo, nakakatayo pa sa 72.
Ay, ako'y ano ay ang na sakit ko tumayo na sa pag
Medyo may kabigatan din kasi kayo, mami.
nga sabi
Yun ang disadvantage ng ano. Pag ikaw ay humihina-hina na yung tuhod, 70 mahigit na kayo, tapos mabigat kayo, yung impact niyan, talagang mahihirapan kayo.
tapos yung tuhod ko pa.
Oo, talagang bibigay at bibigay yan. 72, bibigay at bibigay yan, sasakit na. Kahit walang nangyari dyan sa tuhod nyo, talagang pag umidad tayo,
Kaya sabi mo sa akin mga anak ko, ba't daw gano'n ako lumakad?
kamo, hindi.
Tagilid na.
Kung pwede lang awatin, sa hanggang ano lang ako, hanggang 65 lang ang edad ko, pero buhay pa rin ako. Kung pwede lang awatin eh, kasi siyempre umiidad tayo, rumurupok talaga yung mga joints natin. Yun yung tinatawag na degenerative change. Tanggalin nyo muna, baka malaglag. Relax lang. Yan sa shoulder nyo, maayos natin yan. Pero yung sa lumbar nyo, maaaring may matira dyan. Hindi yan ma-perfect. Hindi na yan kasi nakakabalik. Hindi na yan ganito. Hindi na nakakabalik sa dating sustansya yun.
Ano po ba? Ano ba?
Uusog lang natin yan para mawala yung kirot.
Ngani po.
Relax. Hindi ka kang patagilid, mami. Dadahan-dahanin lang natin to. Saan po ba kayo nakatira?
Ako po'y Marinduque.
Marinduque, kaya pala may gani.
Nagag. Kasama ko yan dun sa kabila. Nagbakasyon.
Okay, relax lang ha. Huwag nyo lang lalabanan. Iuusog lang natin ng konti.
Kasi mo yan.
Yan, lambutan nyo lang. Okay, kabilang side.
Kaya wala na yan.
Very fragile.
Munting-munting tulak lang. Okay, relax lang. Ito, alam nyo na yung medyo malalayo-layo pa. 30 ano na.
Hmm. Init, kinuha mo electric pa namin. Sira electric pa niyo?
Hindi, nasira yung ano, di ba nabasa nga yung ano? Yung saksakan, hindi muna kami naglano.
Ah, pinalitan.
Sakit.
Galing yung ano, hindi muna namin binuksan yung aircon. Basa yung saksakan ng aircon.
Dapat lower.
Okay, tihaya mami.
Napansin.
Relax lang po. Kung makakabili siya ng ano, yung parang gilder sa buntis, pang-brace sa balakang.
Ah, yung pang brace lang, pang support.
Support, kailangan niyo mami, medyo, okay. Kailangan niyo na yung dapa. Kaya medyo ano, medyo talaga.
Ganito lang.
Para madepensahan kaagad yung balakang niyo sa mga lakad-lakad niya na mabigat si mami, oh. Dapa.
Diet.
Diet. Bawas sa kanin, mami, ha?
Mhm.
Mahalaga, malakas pa kayo. Malakas pa kayo sa tutusin, 72, malakas pa to. Eh, yung ibang ano, kanina nga, merong 40, 49 lang eh. Ganun na tumayo, oh. Yung tatlo kanina, ay bali apat.
Ah, oo, apat. Yan yun?
Bata-bata pa yung lalaki, no, pero kita mo, sakit na ng balakang. Sabi ko, pag dumating pa yung senior citizen age mo, naku. Ngayon pa lang, 40 plus ka pa lang, hindi ka na halos makatayo. Okay lang kayo dyan, mami? Alright, massage mo si mami. Dito ako sa baba. Relax na, mami, ha? Osteopenia. Mismo pag buto na mismo mahina, kaya ito dahan-dahan, nakakatakot galawin. Hindi. Tiyaya, mami, dahan-dahan lang.
Ano lang yung gamot. Ay, sakit.
Good. Kung ilan bang kanin ng kapasidad nyo ngayon?
<laughs> Konti na lang po nga at ano ay pinagbawalan pa ako ng doktor.
Medyo ano nga, mabigat si mami.
Ilang timbang mo na?
Sa 90 kayo? 100.
85 lang po.
85. Mami, ang gawin nyo para mas mabilis ano, yung lemon water. Mabilis maka ano. Mabilis talaga siya.
Maka-diet na. Maka-diet na rin.
Okay, inhale. Exhale. Yan lang muna kayo. Tapos pagtatayo kayo sa higaan, syempre, hindi po pwede yung diretsong ganito. Huwag kayong tumayo ng ganito. Diba nakahiga kayo ng ganyan? Huwag kayong tumayo ng ganyan, oh. Ako nahihirapan kahit wala akong masakit sa likod eh. Kasi, yung puwersa ba, kulang.
Nababalikat sa sofa.
Pilit.
Tumagilid muna. O, tagilid. Itong mga kamay mo, siko, tukod mo dyan, oh. Oh. Ay sus, walang kaproblema-problema. Dali lang, dyan lang kayo. Ayusin ko yung tuhod nyo ba? Di ba may tuhod din kayo?
Mhm.
Problem. Ito naman yung tuhod natin. Pag umiidad talaga tayo, kahit hindi tumama to, sasakit at sasakit to. Bakit? Siyempre, yun nga yung tinatawag na degenerative change. Kusa siyang natutuyo. Kusa siyang natutuyo. Ano? Kusa siyang natutuyo sa bawat taon na lumilipas. Tapos ngayon, ilalakad natin. Tapos mabigat tayo. Ano talaga? Ito, hindi pang karaniwan tong laman ni Mami rito.
Tagal na po yan.
Hindi pang karaniwan yan.
Ano kaya yan talaga? Hindi ano, muscle.
Parang muscle lang siya eh. Pero wala naman ako nakakapang ano.
Matigas.
Yung parang, di ba, may nakakapang parang cyst or lymphoma. Hindi naman siya ganun eh. Buo eh.
Buo yan.
Buo.
Anting yan.
Anting-anting-anti siguro. O, di maganda. Meron kayo niyan.
Biro lang.
Naniniwala naman tayo dyan eh.
Biro lang po.
Kaya.
Scatter. Ang dami. Kalokohan yan. Dito.
Naghatid na ba si, ano, Balbautog?
Walang pasok.
Ha?
Walang pasok. Nag-review.
Oo. Yung paano yung tinuro kong tayo? Tagilid muna. Tagilid muna. Yan. Tukod yung kamay. Isa pa.
Isa pa.
Isa pa.
Hindi maabot.
Yung isa pang kamay, tukod nyo. Yan.
Hindi niya maabot. <laughs> Hindi maabot. <laughs>
Kasi pagka bitin tayo sa puwersa,
Hindi ito na pupunta.
oo, sa balakang talaga pupunta. Dali lang mami ah.
Hindi maabot. <laughs>
Tapos kung may pansamantala, maglagay siya ng ano, parang gaiter.
Ang girdle.
Oo, ma.
Magsasabay-sabay na kasi yan. Sign of aging, back pain, yung bigat niya. Kahit sa mga walking-walking lang, yung katag. Maaaring sumakit na yan eh.
Sana wala nang sakit mamayang gabi. <chuckles>
Hmm?
Sa gabi po masyadong nasakit maigi.
Ano na? Sa gabi, pag dumating ang gabi, iba na to ngayon.
Mm. Mm.
Pag nalaman nyo ngayon kung may masakit pa ngayon, ganun din yan. Pero kung wala na ngayon, ganun din yan sa gabi.
Ah.
Hindi na katulad yan sa ano. Kasi may mababago dyan eh. Mami, tayo ka. Tayo ka. Tanggalin mo muna yung sinelas mo. Harap ka sa akin. Harap ka sa akin. Pagka sumasakit yung balakang nyo, ganito ka.
Paa. Yan.
Kaya?
Sakit.
O, sige. Iangat mo yung paa mo, isang paa. Sige. Di, di, di.
Kabila.
Baba, baba, baba. Ganun, no? Parang tutuhod ka. Yan. O, sige. 1, 2, dali, dali, dali. Ito muna. 1. O, sige, tuhod. 1, 2, 3. Hindi nagtutugma eh. Upo muna kayo. Upo muna kayo. Pakikita ko sa inyo. Parang ganun, no? Siyempre, less na tayo sa stretching. Tuturuan ko kayo na ano. Ayan, oh.
Pagpapunta dun sa lungat.
Yun.
Salungat.
Ah.
Salungat. Sige nga.
Salungat.
Pwede na yun.
Sige nga.
Eri ay. Pag eri pa rin eh, eri ay.
Ah, pag ano na eh. Ah.
Di, eri pala, eri, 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 eri,
<laughs>
Okay lang.
papunta doon pag eri papunta doon.
Ah.
Tingnan niyo yung tuhod ko. Ito pag ganun.
Yeah.
Itong kamay,
Ah, pag
mapipilipit kayo pag ganun, magkasabay.
ano.
Yun! O yun na. Yan, kabila.
Yan.
Kabila.
Kabila naman.
Ah.
Ganyan.
Malapit na, nakuha na isa eh.
Yan.
Yan, sige.
Yan.
Sige nga, isa pa. Medyo alanganin, baka matumba ka. Hindi ganun lang, oh, mami, oh. Ayan, oh. Join. Join.
Oo, aanuhin ko na lang.
Di baling mabagal ang mahalaga, mas squeeze yung balakang nyo. Kasi yung sa balakang nyo, kita nyo, nakalihis na siya eh.
Yun ang exercise mo pag
Kailangan lang talaga magalaw yan, magalaw. Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi ko na may pangako yan kasi bumigay yung L4, L2 niya talaga gumano, no?
laki ng ano, no?
Ang laki ng difference. Tapos lagyan nyo ng ano,
Brace na.
yung parang gilder. Alam nyo na yun, para sa buong buntis.
Pang support.
Para kahit pa naglalakad kayo, good siya. Kasi,
Ano?
no.
Masakit.
Sakit.
Masakit pa.
Ay, di pa yun na ano.
Lakad nga kayo.
Naglalakad, ano. Masasakit lahat.
Okay naman.
Okay po pag naglalakad, pero pag yung nakatigil,
Okay naman pag naglalakad. Pag nakatigil, sumukan niyo tumigil. Sige, tumigil kayo. Sige nga. Obserbahan niyo muna. Yung normal lang, huwag na kayo, huwag yung nakaganyan.
Gano'n, gano'n.
Normal lang. Yan.
yun.
Masakit siya pag nakatupi.
Masakit maigi?
Kailangan talaga, ma'am, may gilder siya. Kailangan talaga para nai-straight siya.
Alin mas masakit yung kanina?
Pero pag ini-straight nyo,
Ito,
Mas masakit yung kanina o ngayon? Ay, mas masakit, mas nabawasan?
masakit. Mas ng kaunti lang ang
nabawas-bawasan ng konti.
Ay, malaala yan ang ano?
mamaya mamaya.
Ma'am, yun talaga kailangan natin. Gaya ng sabi ko, talagang di may pangako yung ano. Kung nabawasan man ng konti, salamat tayo. Tapos lagyan ng ano. Yun nga.
May good
Kasi, pag gumaganyan siya, good eh. Pag naglalakad siya, good. Pag nakatupi siya ng ganun, sasakit.
Nga.
So, kailangan yan may ano. Hindi natin maiwasan sira na yung ano, 72 years old. Hindi na maibalik yun.
Ako ganyan din. Masakit ganito.
Hindi na maibalik yun. Pero ikaw, okay sa'yo. Na ano na yan eh.
Hindi, na yung sa ganito ko.
Ma'am, yun lang po.
Lalagyan ko.
Talagang ano, kung meron kayong gilder doon para ma... Kasi tutukod yun dito pag nakaganon eh. Ay pagka may ano.
Oo, kasi ano yan.
Okay, Nay. Salamat ha.
Salamat po.
Sige.